Hello guys, kumusta? Ngayon eh magluto ulit ako ng kwan. Barbecue kasi request. Aba, request. Ito yung kasama ko ngayon. Putot! Ah, so, uh, say hello. Hello. How are you guys? Oh, grabe, ang lungkot-lungkot niya. Oh, grabe, grabe. Mm. Grabe, lungkot ba? Hmm? Wala sa samod. Mm. Wala sa mood uh, muna pugi na. Okay guys, ah uh, kunin ko muna yung uh, stand ko, yung original stand ng cellphone, yung tripod. Boy. Ito guys, uh, nagpainit na ako. Ayan. Iniinit ko na. Tapos kanina, linis ko muna kasi ah, grabe. Makuha na, ma masyado na siyang ano yun, greasy. Yun. So initin muna natin guys. Tapos ito yung uh, pork. Marinate ko na, ayan. Kuha lang to guys, uh, toyo, kalamansi, uh, black pepper, and oyster sauce, brown sugar. Yan lang yung nilagay ko guys. Yan yung gusto nilang kwan, uh, lasa o balasa. Okay na guys, mainit na. Ilagay na natin yung pork. Ayan.
Ayan guys. Yan. Kunti lang kasi tatlo lang sila kakain nito eh. Kaya yun. Takpan na, takpan muna natin guys. Tapos yung panahon dito guys is yun. Ayan ulit, makulimlim. Kasi sa balita kanina may thunderstorm daw. Palagi na lang. Palagi na lang may thunder thunder na. Mm. Hindi na ubusan ng thunder dito. Ay, grabe. Dito guys, parang hindi na ubusan ng kwan yung kwan dito, yung panahon ba. Palaging masama yung panahon dito. Kaya, yun. Hmm? Kita mo, kita nyo makulimlim ulit yung kwan, yung uh, kalangitan. Oh boy, oh boy. Naubusan tayo guys ng kwan, ng uh, gas. Kaya bibili muna tayo. <laughs> Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Tanggalin natin guys yung tangki. Naubusan. Ay, ay, ay. <clears throat> Naubusan. Okay. So guys, natanggal na. So, pagsundo ko, eh, bibinil, bibili na lang pagkatapos kasi kwan, naubusan. Tapos mamaya ko na lang tulutuin ulit pagdating namin. So yun. Sarado ko muna yung kwan.
So yun guys, ah, uh, bili muna ako ng uh, propane kasi kwan, naubusan. Tapos isabay ko na lang yung pagsundo para isang kwan na lang, isang alis. Kasi pag kwan magastos sa kwan, magastos sa gas, balik-balik. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Ito yung pogi namin, oh. Ayan siya. Mm. Alright. Ay grabe, isnabiro na amon nga kwan. Yung aming aso isnabiro na. Hmm? Oh, grabe, grabe. Say hello, hello, hello guys. How are you guys? Come on, come on, come on. Say it. Hello guys, how are you? <laughs> Hello guys. Mm, say it. Don't forget to like, share, and subscribe our to our YouTube channel. God bless. Hmm, pulong pulong. God bless. So yun guys, thank you for watching. God bless.